Ano ho yung bagong disenyo at balita ho namin ang ating uh, Poong uh, Itim na Nazareno ay in-encase na o i-encase na sa glass uh, container o glass case. Paliwanag po natin ang dahilan kung bakit ganito na ang magiging practice in comparison to the previous years kung saan hindi po siya nakalagay doon sa glass case.
Ang ultimo pong layunin nito ay makapa- maipanumbalik po natin ang dating tradisyon na ang ating pong imahen ay nag-iisang nakikita sa ibabaw ng ng andas o ng karosa o kung ano man ho ang uh, itawag natin dito.
Mhm. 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 Mhm.
Nito na lang naman ho ang pagpasok ng uh, bagong milenyo, nagkaroon ng uh, pag-akyat ng mga deboto sa ibabaw sa layunin nila na maprotektahan ang imahen dahil nga ho nagsisimula ng umakyat ang mga tao sa ibabaw ng andas.
Mhm. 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 Mhm.
Uh, so yun ho ang ultimong layunin natin. Pangalawa, nadagdag layunin ho natin dito, gusto ho nating uh, matiyak na maprotektahan na natin ang imahen.
Mhm.
Ito po ay uh, gawa sa kahoy, hindi po bago yung kahoy na ating pinag-uusapan.
Mhm.
Kadalasan ho sa mga nagdaang uh, traslasyon noong araw bago ng pandemya, ang ating pong uh, senyor, pagdating po, pagbalik po ng simbahan, eh mas masama pa po ang amoy sa mga taong na sumasama sa likod.
Mhm. Mhm.
Ang gawa ho na naghahalo na ho ang pawis, ang uh, ang uh, ang tubig, no? Minsan nga ho may mga pagkain pa na, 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 na ilalagay doon.
Mhm.
So medyo hindi na ho maganda. Minsan nga ho nalalambitinan pa, kaya humihina ang kahoy.
Mhm.
So naisip po namin na gawa ng inobasyon, no, sa mungkahi na rin ho ng aming bagong kura paroko, si Father John Sescon, na protektahan ng mas maayos yung ating imahen.
Mhm.
Kaya ho nabuo itong konsepto ng glass enclosure.
Mhm.